Uh. Knock knock. Who's there? Walang tubig. So yan ano mga kabis friend, nandito tayo ngayon sa Tanggal. Sobrang sobrang damo na naman yung paligid ano kabis friend. Naantay ko lang si tatay tapos ayusin na namin yung tanggal. Yan o, sobrang damo. Wala pa si Kahil. Pero yung bisikleta niya nandito. <clears throat> Hindi ko alam kung bisikleta niya to. Sobrang damo na naman, no. School yan, no. School ng daycare. Daycare. Hindi ko alam kung nasaan si Kahil ngayon. Magubat na naman, no. Yun, oh, pungapong. Malaki yung pungapong, oh.
Snake plant, yung tinatawag nilang snake plant. So yun lang ano mga best friend, dito na lang muna yung aking vlog sa araw na ito dahil ayusin namin yung tanggal dahil uh, sira yung pilapil. So yun, walang dako rito. Wala pa yung mga kasama namin. Kasama ko pala kasi si tatay at saka si Kahil lang yung kasama ko rito. Yan. Wala kasing masyadong nagkukumpuni rito kaya yun, medyo malaki na rin yung nyog. Nyog dati ano yan eh. Ilang beses nang namamatay-matay dahil laging natatapakan yan. Two years ago, ganito na itsura nung dati akong nakatira dito. Hello guys. Uh, nandito pa kami sa Tanggal pero pauwi na kami. At ang inayos lang namin, ang inayos lang namin ano kabis friend ay yung ano, yung nabuksan na ano pilapil malapit sa Banawang kasi gawa ng ano pagkamataas yung tubig galing sa dagat, yung umapaw dito hanggang sa nasira yung pilapil malapit dito sa Banawang, napupwersa. So ilang beses na namin tong hinayos pero ganun pa rin. Yan. Tapos ang nangyari kabis friend, yun, bali kukunin ko yung pala dahil naiwan namin. You know, may isda oh. Hindi alam kung saan pupunta kasi yung tubig ay, you know, may <laughs> ay, ayun, parang danggit siya. Isang oras siyang danggit. Pero yan oh. <clears throat> Yan. Pero hayaan lang natin dyan dahil baka sakaling ano pa, mabubuhay pa yan. So yan ang pala, binalikan ko lang dahil ginamit namin dito, dito kami kumuha ng ano, uh, kumuha kami dito ng lupa at saka tinambak na namin dyan. Nilagay na namin sa sako para hindi kami mahirapang mag ano, uh, maglagay o maglagay dyan. Kaya nilagay na namin sa sako.
So ayan ano, best friend, bali mababaw yung tubig ngayon. Ayan oh. Ito yung daanan ng tubig papunta doon sa dagat. Yan, paikot pa yan. Tsaka meron ding daanan dito. Yan. Pero babalik pa kami dito sa susunod na araw kapag ka balik ni Kahil dahil alis data babiyahe siya. Yan. Yeah. Ito yung itsura ng pilapil na may ano, may mga mga damo. Yan. Tsaka nangyari na i baba masyado yung ano, ay hindi, naitaas yung harang kaya yung tubig nakalabas. Yan. Bumabaw yung tubig. Ang nangyari, mga isda na hindi nakalabas ay na-stuck dyan. Kaya nangyari dyan mga kabis friend, no? Maraming namatay na isda. Yan. Sari-sari na yan eh. May mga bangus, tilapia. Yan. Tsaka mga mga isda na mukhang bangus. Yan. Tinatawag namin dito ay bulan-bulan. O kaya yung ano, yan, dami oh. Pero marami pa rin mga isda. Yan. Sobrang baba ng tubig. You know, sayang mga isda oh. Mga isdang dagat yan oh. Yan, isdang dagat. Mga bangos, yan oh. Dami talaga. You know, sayang. Sayang mga isda na yan. Yan. Pwede pang kainin ng mga aso yun eh. <laughs> Kaso nga lang wala tayong dalang aso. Yun. Sira na rin tong ano dahil hindi na masyadong nakukumpon eh. You know, ang daming mga isda. Mga bangus, tsaka yung isdang dagat oh. Yan, mga isda yan. Oh, mga isda rin yan oh. Hindi na kasi masyadong nakukumpon na yan ang mga best friend yung mga ano rito, yung mga isda rito hindi na masyadong nalalambat dahil bihira na kami nakapunta rito. Pero kapag ka naayos yung banawang na yon, pagka yun, pwede na ulit na ano, pag-alaga na ulit ng mga isda. Yun oh, sayang oh. Yung mga isda na sa gilid.
Yan. Mga isda yan ano kabis friend, sayang. Namamatay lang. Siguro sa init ng tubig. Yan o. Mga nagsisilutangan yung mga isda. Yan, may mga buhay pang mga isda. Nandyan. Yan o. Sobrang dami ng ano, masukal yung daanan. Ito yung mahirap ito kabis friend kapag ka lumaki itong mga ganitong klaseng ano, damo. Kaya yung mga ganitong klaseng puno dahil matinik eh, ano? Makita niyo yung mga tinik. Hindi ka basta-basta makakadaan dito kapag ka lumaki yan. Kaya dapat maputol yan para hindi na ano, para hindi mahirapang umalis. Yan yun. Ito yung sa katabing palisdaan. Yan. Tayo. Yan o, mga mga namamatay na isda. Sayang dami oh. Yan, maraming mga barong-barong dito na nakukuha. Pero pauwi na kami kabis friend at uh, yan. Ngayon ang kalagayan ng kubo. <laughs> Kalagayan talaga yan. Ah. Siguro maraming ahas na pumupunta rito. Umalis na yung mga kasama ko. Ayan oh, si tatay. Yan. Yan.
So yan na mga kabis friend, babalik na lang ulit mamaya. At uh, babalik na lang ulit mamaya at uh, yan. Pauwi na ako. At uh, ayun yung motor. Ito yung tricycle. <laughs> So sarado niya yung bilihan ng tubig. At uh, ito yung aking motor. Si tata na yung sasakay dyan. Dito na lang sa tricycle. Yan. So hanggang dito na lang kabis friend ang aking video at uh, maraming maraming salamat sa inyong panonood. At magkita-kita tayo ulit sa susunod kong video. Bye bye.